Hi, hello po sa inyong lahat. Welcome to Emma Tarot. This reading is a kapalaran sa pag-ibig and this is for all signs. So babasahin natin dito kung ano ang kapalaran sa pag-ibig. Ang iba sa inyo dito ay makaresonate, ang iba naman ay hindi. So pinagdasalan ko na rin ito yung braha na to at maglatag ako dito ng 13 cards. Titingnan natin kung ano ang kapalaran niyo sa pag-ibig. Ito ay para sa lahat ng mga zodiac signs. So, ang iba dito sa inyo makaresonate, ang iba naman ay hindi. So, nandito, sa mga nakaraan dito, ang iba dito sa inyo ay nakaranas kayo dito ng yung pag-ibigan ninyo, mag-feeling niyo dito na pinaglaruan kayo, may mga doubts, pero nandun yung sa mga nakaraan sa inyo dito sa iba, yung mahal na mahal ninyo isang tao na to. Dito yung puno yung mga paniniwala ninyo sa Panginoon na ang lahat, nasaktan ka. Ano, mga iba dito sa inyo may naghihirap, nasaktan, or may iba dito sa inyo na even though na hindi man, nakita ko dito sa mga nakaraan, sa lalo na dito sa mga water signs, na kayo ay sobra kayong nagmahal, mapagbigay. Pero nakita ko dito na may mga issues kayo dito sa maybe pinaglaruan kayo or may mga doubt kayo sa tao na to, may mga pagdududa kayo na may iba siya. At nandito rin sa inyo na sa mga current situations ngayon na nagiging ang issues na yun is nagiging okay ang issues na yun. Naging maayos kayo, may mga celebrations din akong nakikita dito, nag-travel kayo dito. Nandito yung may mga biglang, iba dito sa inyo, I think may mga relationship na kayo, may mga, some of you dito nakita ko na may mga karelasyon kayo dati na nahuli ninyo ito na may iba or something dito, may mga affairs dito eh. Third issues affairs sa mga nakaraan, but then ikaw dito nag-move on, ang iba dito sa inyo is nag-move on na, naging balance na dito yung emotions mo dito, yung nararamdaman mo, or nakikita ko itong may bago ka na dito, something new dito, something masaya ka na, masaya ka kung ano mang in your current situations ngayon, masaya ka kung ano mang merong pag-ibig ka ngayon. Maybe some ang iba sa inyo dito, naging masaya ka na ngayon sa group of friends mo. Maaari din ito na may mga naging maayos na, naging nag-healing process ka na dito, nagsili, nag-going out ka na, yung mga past mo dito, na mga doubts mo dito, yung may mga affairs dito na tinanggap mo na yun, nag-going out ka na, nag-party ka na, nag-mingle. Ang iba dito sa inyo is something like dito na ready to mingle na kayo. May iba dito sa inyo na you just go on the flow. Nandito sa inyo na ay kung anong meron, yun yun. Kung wala, eh wala. Kasi nandito sa inyo, nandito is may mga healing process na dito sa nakalabas dito sa inyo. The last card dito sa inyo is the 13 is this is the 13 cards na nag-healing na kayo. Galing kayo dito sa broken, tas nag-heal na yung broken ninyo, broken hearted ninyo. Going out ka na. Nandito rin sa inyo may mga bago eh. May mga new beginnings dito. Nandito na yung naka-move on ka na. Nandito yung may paparating na dito sa inyo. Sa sumusunod na dito sa inyo sa paparating na kapalaran mo dito sa pag-ibig na dati ay niloko ka, dati na may mga doubts ka dito sa ang iba dito, may mga doubts kayo sa mga kapartner ninyo, sa boyfriend ninyo, na sa girlfriend ninyo na may iba siya, but mostly dito sa inyo ngayon, nag-heal na kayo, nag-going out, nakamit kayo dito na new friends, at nandito na yung something dito na may bago na kayo ditong suitors. May bago ka na ditong may na-meet ka, may mamimit ka dito na bagong karelasyon, magiging friends mo na kayo dito, pero yung magiging friends mo dito, biglaan lang to eh. Biglaan lang tong magiging friends niyo dito, yung may mga feelings na kayo, may mga chemistry, kumbaga. At nitong tao na to ay nakita ko dito na mas bata pa ito sa'yo. Kung ano man ang atong tao na to ay isa ito na mabait na tao na to. Either ito na but younger. Sa mga nika-resonate nito, itong tao na to, mababae or lalaki na mas bata pa ito sa inyo. Ito ay paparating pa ito dito sa iyong buhay, sa love life mo ngayon. Sa love life mo kung paparating pa ito at nandito na maganda ang takbo ninyo dito. O maaari ito na ikaw ay magkakaroon ka dito ng bagong group of friends na masaya kayo, na gumagala kayo. Nandito rin na may magandang balita din dito sa inyo. Na maaari ito na sa mga long-term relationship na dito, na may mga pagsubok kayo dito, but nandito yung paniniwala mo sa Panginoon na ito ang tao na to ay nandiyan pang may, na hindi ka nawala ng pag-asa na mag-spark pa, na babalik pa yung dating pagsasamahan ninyo, pagmamahalan dito, na ito ay mangyayari ito siya. That in general dito sa inyo is, nandito yung Magiging warm ulit. Kasi nandito na yung nag-healing na. Nag-healing na yung broken-hearted mo dito, yung mga depression mo dito, may nakaraan ka dito ng mga depression, anxiety, or mga yung hindi ka mapalagay. But nandito sa akin na ito ay mapapalagay ka na. At nandito rin na maging ang iba dito sa inyo, magkakabalikan kayo, maging kontento na kayo. Nandito yung wish mo dito is magiging totoo. Magiging masaya ka na, magiging happy ka na. Ang iba dito sa inyo, I think magkaroon kayo dito ng bagong karelasyon na ito ay magiging masaya ka na o magiging kontento na siya dito sa iyo. At nandito na, mostly dito sa iba, may mga affairs kayo dito na hindi ito para talaga sa iyo. Na may iba dito sa inyo, naging affairs mo lang ito. At darating dito sa, siyempre nakita ko dito na may, alam mo na may, meron na siya. Na nandito yung may mga affairs. So, pero nandito sa nakita ko na sa paparating dito sa iyo ay may makikita, makilala mo pa rin, makilala mo pa itong tao na to. Darating pa ito ng tao sa iyo. Na ito naman ay talagang nandoon na mamahalin ka nito, na maging kontento siya kung ano man. Ang iba dito sa inyo, naging kontento lang kung ano man, naging kontento kayo kung ano man yung mga, kung ano man yung situations ng relationship niyo dito. May mga doubts ka, may mga misunderstandings kayo, pero pwede pinag-feeling mo dito na pinaglaruan ka, but nakita ko dito na ikaw, na tao na to, is ikaw ito yung mas mahal mo ang tao na to. Alam mo ang sitwasyon, alam mo ang kung ano ang meron siya, kung anong situation o kung ano ang status ng buhay niya. Nandito sa iyo na mahal mo talaga ang tao na ito. Ang iba dito sa inyo. So, sa paparating dito sa inyo, sa mga nakaraan, medyo naging ano ito yung hindi maganda, may mga hindi maganda itong mga nakaraan mo. Pero sa paparating dito sa inyo is, ang iba dito sa inyo, mostly dito is maging kontento. May mga wish come true kayo dito. Mara dito na yung maramdaman mo dito na love ka. Pero itong tao ito ay paparating pa lang ito sa iyo. At may mga guidance ka rin dito. May mga tao din dito na iba dito sa inyo na friends mo ito na ito ay mag-give sa iyo ng advices. Na minsan dito ang iba sa inyo is parang pala nakita ko dito naging sumbungan kayo eh. Tapos nahulog yung loob mo dito. Ito yung mga, may mga iba din dito sa inyo na nahulog, lang nahulog lang yun, nahulog, biglang nahulog lang yung loob niyo dito sa isa. Kasi warm eh, kasi nakita ko dito ikaw ito yung marunong kang makinig, marunong kang maano ka eh. Nakita ko dito sa iba dito sa inyo, talagang ikaw yung tao na sumbungan. Kasi ikaw itong mga tao na puno ka ng magandang salita, mapanginoon, kumbaga. Nakita ko dito, so At hindi ka rin itong tao na hindi ka basta-basta, hindi ka judgmental na tao. Kaya maraming tao na pumupunta dito sa iyo, nagsusumbong, o lalo na dito din nahulog din ang loob mo dito. But nakita ko dito sa at the end dito, sa paparating dito sa inyo, ang iba sa inyo ay kung ano man ang mga hindi magandang nakaraan mo dito sa pag-ibig, ito ngayon ay magaganda na ito ang takbo ng pag-ibig mo dito. Na dito na yun na mamahalin mo rin, makontento. Kung hindi man siya nakontento dati, ngayon ay makontento na siya sa iyo ngayon. Kasi nakita ko dito, na-realize na niya. May mga realization din dito. Yung, siguro yung iba dito niyo kailangan mong intindihin kasi may mga nararamdaman, may mga issues din ito sa family o sa mga finances. But nandito sa iyo ay nakita ko dito na maganda na ang takbo dito ng pagmamahal. Ang iba dito sa inyo ay paparating pa lang. At ito ay nakita ko dito na mas bata pa ito dito sa inyo at ito ay mas nagbibigay ito sa iyo ng care ang tao na ito. So maraming salamat po sa inyong lahat at don't forget to subscribe my channel. Thank you so much.